Audio Jungle.
Five minutes later.
So nandito naman po bumabalik si Mister Donax two point zero. So ayan, maglalagay po tayo, nagpapalagay na po ng muhon. Ito na po yung bahay pala na pagtitirikan dito, na pag-i-stayan ni Kuya Tiban. Ayan. So maglalagay, maglalagay po ng uh, muhon. Ayan. So nagsusuko, nagsusukat na. Ayan. Naka-center na pala ito. Tansi na lang. Naka ano na, maso, ma, malaptik na lang.
Naglaganan po duman ng linyada. Duman po kadto arog karan.
Eh, sa may gate.
Po du, du, igwa po bagang poste duman. So iyo so may may poste po baga duman na sementuhan.
Ito, itong kahoy na ito dakula. Hmm.
O nag-arog kayo gayon
Di mal, mal, malalaw ginin iningyog.
iyo iyo po may nilag po kami duman na linyada.
Padi, uni na.
Amo.
So ayan, naglalagay na po ng ano, muhon. Nagliwan aga na nga ni po pag ano pag nasuluan. Magwa ano na lang muhon.
Hagop itong haranak ba unay?
Hago po ito. La, la, laog itong sa ano, laog itong dawa itong halang
Ah, may tanda ako sa tahaw, kung babatakan iyan sa kakon, mahiling niya kung laog luwas.
laog. Hmm.
Babatakan lang.
Pero man lang garong hagop ano, itong puro dai na.
Itong yung duman sa puro.
Babatakan ko niya.
So ayan, babatakin na lang daw po ang para mak para makita po yung uh,
Puro nyog na pala yan sa
Ay, iyan.
sukat ng uh, lupa, guys. So ayan, babatakan na lang po yan at maglalagay po ng muhon. So ayan. So ayan po yung uh, ayan. So nandyan po siya. So ayan, malapit-lapit na. Medyo ano, eh, ano na, ayan na po yung bahay na pagtitirikan. Maano na lang pala, malagay na lang pala ng ano.
Iyo po.
So ayan guys, mag uh, maglalagay na lang pala ng muhon at babatakan ng uh, P C.
Ayan po si Donya. Nagpapaypay. <laughs> Ah. <laughs> Ayan, ayan po yung bahay na pagtitirikan ni uh, Kuya Tiban. Uh, dito po siya mag-stay. Ayan, auntie, yung uh, bahay ni Kuya Tiban. Di ba? Hmm.
Adaw no pambakal nylon.
So, so uh, titingnan natin na uh, paglalagay na ng muhon. Paikot, paikot ata yun eh. Ha? Yan! So, ayan ang paglalagayan. Ah, dikit pala sa poste.